Matapos ang mahabang panahon na paghihintay, ay nagdadalang tao na si Ehra Madrigal sa kanilang unang anak ni Tom Yeung. Narito ang kanilang kwento ng pag-ibig na dumaan sa mga pagsubok. The Philippine Showbiz List presents Ehra Madrigal and Tom Yeung Love Story. Ehra and Tom's deep friendship turned into love. Si Tom ay isang malapit na kaibigan ng nakababatang kapatid ni Ehra na si Michelle Madrigal. Dahil dito, matagal na magkakilala ang dalawa, mga anim hanggang pitong taon, bago pa man sila nagkamabutihan. Madalas sila nagkikita noon sa Robot, isang Japanese restaurant sa Makati na pagmamayari ni Tom at ang tatlo pang business partners, kabilang si Tim Yap. Bukod dito, nagkikita rin sila sa iba't ibang okasyon tulad ng mga kasalan. Ngunit sa mga panahong yon, palaging may sabit ang isa sa kanila o di kaya'y hindi pa handa si Ehra na muli makipagrelasyon. Dumaan pa ang ilang taon bago sila nagsimulang lumabas bilang bahagi ng isang mas malaking grupo ng magkakaibigan. Hindi nagmadali si Tom sa kanyang nararamdaman. Lumipas pa ang ilang buwan bago niya tuluyang inamin kay Ehra na may gusto siya rito at nais niya itong ligawan. Lubos na ikinatuwa ni Ehra ang pahayag ni Tom. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nadiskubre nilang marami pala silang pagkakapareho habang nasa proseso ng panliligaw. Si Tom ay isang Filipino-Chinese businessman, insurance at real estate broker at isang lisensyadong pharmacist. Isa sa matagumpay na negosyo ng kanyang pamilya ay ang Katinko Ointment. Habang si Ehra naman ay isang dating aktres, modelo at T V personality sa Pilipinas na sumikat sa iba't ibang teleserye ng G M A Network. Ang kanilang pagmamahalan ay nauwi sa isang hindi malilimutang engagement proposal. Noong January twenty-four, twenty sixteen, naganap ang sorpresa ni Tom para kay Ehra sa Dubai sa gitna ng kanilang business vacation trip kasama ang ilang kaibigan. Habang namamasyal sila sa Arabian Desert, biglang lumuhod si Tom at nagpropose kay Ehra. Isang tagpong naging saksi ang kanilang malalapit na mga kaibigan tulad ni Tim, Fabio Ide, Bianca Manalo at Femina Baranda. Ang romantic proposal ay ginanap sa Arabian Nights Desert Safari Camp sa Dubai. The Unforgettable Beach Wedding. Bago pa man sila ikinasal, naging isang tunay na engkwentro ng sartorial glamour at di mapigilang kasiyahan ang prenup session nina Ehra at Tom. Alam na agad ni Ehra kung sino ang kanyang dream suppliers, kaya kahit hindi pa nila naitakda ang petsa ng kasal, agad niyang binook ang mga ito. At para sa kanilang engagement session, napagdesisyonan nilang sa Europa ito gaganapin. Ninais ng magkasintahan na panatilihing flexible ang kanilang trip kaya wala silang tiyak na itinerary. Nagkaroon lamang sila ng pagkakataong maisakatuparan ang shoot noong August twenty sixteen nang magkasabay silang nasa Venice.
Sa paglinga-linga, hindi na sila makakahanap pa ng mas perpektong lokasyon. Ipinagtapat mismo ni Ehra na gusto niya ang tubig, kaya naman ang maalamat na mga kanal ng Venice ay nagbigay sa kanya ng perpektong elemento upang paglaruan para sa kanilang prenup shoot. Sa kanyang prenup session, inalala ni Ehra kung paano nila ito tinahak na parang isang maze. Kahit mabigat ang kanyang gown, hindi ito naging hadlang upang sulitin niya ang bawat sandali. Napahanga rin siya sa kagandahan ng mga pader ng Venice, kahit ang mga ordinaryong brick walls ay nagsilbing perpektong background para sa kanilang mga larawan. Bago pa man matapos ang kanilang prenup shoot, iminungkahi mismo ni Ehra na magkaroon ng ilang retrato habang sila ay sakay ng isang gondola. Hindi nila pinalampas ang pagkakataong makunan ng larawan sa pinakakilalang simbolo ng Venice. Kahit na lumalim na ang gabi, nagawa pa rin nilang kunan ng litrato ang kanilang nakakakilig na sandali na nagbigay ng isang tunay na romantikong epekto sa kanilang prenup shoot. Samantala, ayon sa website na Boudoir Dolls, ipinagdiwang ni Ehra ang kanyang huling araw bilang isang dalaga sa pamamagitan ng isang boudoir shoot. Tatlong larawan mula sa naturang session ang naibahagi sa Instagram. Ayon kay Ehra, ito ang kanyang unang pagkakataon na mag-shoot kasama ang mga babaeng photographers. Ito ay isang personal na bagay at isang bagay na kanyang itatangi dahil ito ang kanyang huling daring photoshoot bilang isang single woman. Dagdag pa ni Ehra, lahat ng kababaihan ay may iba't ibang sukat at anyo. Dumating ang pinakahihintay na araw noong March three, twenty seventeen sa Holy Rosary Parish Church sa Boracay. Tuluyang nangyari ang pangarap na kasal nina Ehra at Tom. Damang-dama ang emosyon sa buong seremonya sa simbahan. Bago pa man magsimula ang wedding march, kapwa na sila umiiyak sa saya. Si Tom, na suot ang isang royal blue suit, ay hindi napigilang maluha habang pinagmamasdan ang kanyang asawa na naglalakad sa altar. Sa kanyang wedding march, tinugtog ang instrumental version ng Can't Help Falling in Love ni Elvis Presley. Napakaganda at nakakabighani ang bride sa kanyang espesyal na araw. Ang intricately designed lace ng kanyang off-shoulder gown ay tunay na nakakahanga at tumatak sa mga bisita. Samantala si Tom ay sinamahan ng kanyang mga kaibigan kabilang sina Fabio, Tim at ang negosyanteng si Stephen Koo. Nang maghalikan ang bagong kasal, nagbigay ito ng kasiyahan sa kanilang mga panauhin. Kabilang sa mga dumalo sa kasal, sina theater actor J M Rodriguez at radio D J Tony Tony. Isa sa kanilang mga bisita, si Karel Marquez, ay nakakuha ng isang larawan ng bagong kasal habang ang kanilang bridesmaids na sina Michelle at Bianca ay nakangiting pinagmamasdan sila. Pagkatapos ng seremonya sa simbahan, sumakay ang mag-asawa sa isang Beetle limousine patungo sa kanilang engrandeng reception sa Dalin, Boracay. Ehra and Tom were grateful for a second life after surviving a tragedy.
Noong March twenty-nine, twenty eighteen, isang aksidente ang kinasangkutan nina Ehra at Tom sa Antique. Lumubog sa karagatan ng Culasi, Antique ang sinasakyan nilang speedboat matapos ang isang taong anibersaryo ng kanilang kasal. Kasama nila sa speedboat sina Bianca Manalo at ang kasintahan nitong si Mayor Jonathan Tan ng Pandan, Antique. Dahil sa insidente, isa sa kanilang mga kasama ang nasawi, ang pinsan at bodyguard ng kasintahan ni Bianca. Papunta sana ang kanilang grupo sa Mararison Island na maganap ang trahedya. Ayon kay Ehra, napakabilis ang pangyayari at hindi niya matandaan kung paano bigla na lamang lumubog ang kanilang speedboat. Hindi raw niya maatim ang makakita ng isang taong namamatay, lalo na't kamakailan lang ay pumanaw rin ang kanyang ama. Gayunpaman, nanatili siyang alerto upang hindi panghinaan ng loob o magpanik. Inamin din ng mag-asawa na masyado silang nagtiwala sa sitwasyon at hindi naging maingat sa kanilang biyahe. Itinuring ni Ehra na isang himala ang kanilang pagkakaligtas. Maituturing daw niyang second life ang pagkakaligtas nila sa trahedya. Ehra and Tom's dream of becoming parents finally comes true. Masayang inanunsyo ni Ehra at ang kanyang asawang si Tom ang kanilang unang magiging anak walong taon matapos silang ikasal. Sa kanyang Instagram post noong March eighteen, twenty twenty-five, ipinakita ni Ehra ang kanyang baby bump habang nasa tabing dagat habang tinitingnan siya ng buong pagmamahal ni Tom. Ipinahayag ni Ehra ang masayang balita tungkol sa kanilang pamilya kung saan binanggit niya ang tamang pagkakataon ayon sa plano ng Diyos, magkakaroon sila ng bagong miyembro. Hiniling din niya sa mga supporters na isama sila sa kanilang mga panalangin habang lumalaki ang kanilang pamilya dahil malaking bagay ito para sa kanila. Pinasalamatan din niya ang mga magbibigay ng kanilang suporta at dasal. Maraming celebrities ang natuwa at bumati sa masayang balita ng mag-asawa. Kabilang sa mga nagbigay ng kanilang pagbati sina Iza Calzado, Megan Young, Alodia Gosiengfiao, Pauleen Luna, Bianca Manalo, Chito Miranda at ang kapatid ni Ehra na si Michelle. Ipinahayag ni Michelle ang kanyang labis na kasiyahan para sa kanyang ate matapos mabunyag ang magandang balita. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!